Pinulong ng M M D A at D I L G ang mga lokal na pamahalaan at market administrators sa Metro Manila kaugnay sa implementasyon ng Executive Order number thirty-nine o paglalagay ng price ceiling sa bigas. Sa Martes na magsisimulang ipatupad ang price ceiling kung saan hanggang forty-one pesos kada kilo ang dapat na presyo ng regular milled rice habang forty-five pesos sa well-milled rice. Pinaalalahanan ang mga lokal na pamahalaan na i-activate ang kanilang Local Price Coordinating Council at paigtingin ang monitoring sa presyo ng bigas sa lahat ng palengke. Bago ang implementasyon, magkakaroon ng malawakang information dissemination ukol sa E O thirty-nine para mabatid ng mga nagtitinda at mamimili.
Nakamandate kasi na ang D I L G, through of course yung grupo natin dito, mga mayors, kapulisyahan, kami ay magpupuno ng gap na ito. Importante rito, tulungan ng lahat dahil of course ang intensyon ay para sa ating mga kababayan na magkaroon ng tuloy-tuloy presyo o tuloy-tuloy na supply ng bigas sa tamang presyo.